Hello mga kapatid! Good morning po sa atin lahat. Happy Friday po at ah, nandito po tayo para magbigay po ng reaksyon dito sa ah, pamilya po ni Bombay kay Ate Sheena sa pangyayari po sa kapatid po ni Sheena na si Kulot. Ah, napanood naman natin po siguro ito yung vlog ni ni Ian dito sa second channel po ni Kalingap Rab na talaga pong nakakagulat po yung mga ah, nalaman natin, yung napanood natin. At ito nga po ay si Ate Sheena na nag-live po na paglilinaw lang daw po. At ito nga po ay mas naaawa sila sa papa nila. At doon kay Kulot, parang nagalit pa sila. Di ba? <laughs> Alam niyo po mga kapatid, dito po ay nakakalungkot po yung pangyayari na napanood natin sa vlog nga ni Ian dito kay, kay Kulot. Ah, panoorin po natin doon sa second channel po ni Kalingap Rab na iyan po ay si Ian po ang nagdidirect niyan. <laughs> At ah, yun nga, marami tayong nalaman na umiiyak pa nga si Kulot na yun nga daw na mun- na muntik na nga daw pagsamantalaan ng kanyang ama. No? Nakakagulat po to. Para sa akin po, ang opinion ko po dito mga kapatid, hmm, parang pinagtangkaan. Wala pa naman siguro dahil para, para na pinagtangkaan. Ibig sabihin, wala pa naman nang nangyari. Ano? Alam niyo po mga kapatid, hindi lang dito sa pamilya ni Bombay na may nalaman tayong about po dito sa tatay na pinagtangkaan. Doon po sa vlog ni Kalingap Rab na yung Buhangin Girl, isa rin po yun ang talagang nakakaawa na silang magkakapatid ay naalay ng kanilang magul ng tatay. Ano? At ah, ang kwento nga nito po ay talaga hindi lang po dito sa vlog ni Kalingap Rab na mayroon pong nangyari na ang tatay mismo po ang umaalay sa kanyang anak. Nakakagulat po, no? Nakakalungkot. Dahil sa papanood ko po yung sa Buhangin Girl, isa po siya sa naalay ng tatay niya at kaya po nila naipakulong yung tatay nila dahil muntikan pa yung bunso nilang kapatid. Di ba? Nakakalungkot dahil mismo yung pamilya mo, mismo yung tatay mo, ang mang-aalay, yung mambabastos sa atin. 'Di ba nakakasakit yun? Kung para sa akin, parang ah, walang kapatawaran. No? Walang kapatawaran po yung ganitong sistema na nakakalungkot po na magulang mo ang sarili mo mismong ama na dapat sila ang magpoprotekta sa inyong mga anak, sila pa po yung gagawa ng kabastusan sa sarili mong anak, sarili mong dugo. 'Di ba po, mga kapatid? Nakakalungkot po. 'Di ba? Parang gusto mong silang kitili na. 'Di ba? Parang naiisip ko po sa sitwasyon ngayon ni Bombay na kahit walang nangyaring ano, wala pang nangyari at naipuan ka ng sarili mong magulang, kahit kailan po, hindi ko mapapatawad kung sa akin lang po mangyari. 'Di ba? Magulang mo, pinagkakatiwalaan mo, na alam ko na kayo ang magtatanggol dahil ama mo. Ano mang mangyari, ipagtatanggol kayo ng sarili mong ama. Pero sa kalagayan nila, ni, ni Bombay, ani Kulot, at ganun pa ang maririnig mo sa sarili mong kapatid, sarili mong pamilya, na mas naaawa kayo dito sa ama nyo para sa akin, para ano, na maging kapatid ko kayo, na kayo mismo ang manghuhusga na hindi totoo. Ginawa niyo akong sinungaling. 'Di ba? Ganun ang mararamdaman ko kung sakali man sa aking nangyari yung kalagayan ni Kulot. Na mas kinampihan niyo yung tatay niyo. Di ko malaman kung ano ang sasabihin ko po, mga kapatid. Di ba? Kakag- nakakagigil. Talagang wala na tayo ditong respeto. Alam niyo po, mga kapatid, nung napanood ko po to na ginawa kay Kulot doon sa vlog ni Ian, sa cha- ah, Chicken Channel ni Kalingap Rab, alam mo ang nasabi ko abang ako'y nanonood, sana hindi ka na nakalabas ng kulungan. Sana manatili ka na lang mabulok sa kulungan. Para ano na lumabas ka? Para ano? Para balahurain mo ang sarili mong dugo, sarili mong anak.
Yun po ang nasabi ko po abang po ako'y nanonood. Pero dito po sa ginawa ni, ni Sheena na instead ayusin o para sa akin, bumalik na lang sa kulungan kung ako ang kapatid. No? At ito pong asawa ni Sheena at ni Sheena, talaga pong ipinagtatanggol nila yung papa nila na nakakaawa daw po at iyak ng iyak. Dahil hindi naman daw po ginawa, tumalon lang daw po mula sa taas, nasagi lang po si, ano, si Kulot. At binuksan yung ilaw at nagsisinyas na matutulog na. Kung papatayin yung ilaw, di ba? Dahil ang sabi, paliwanag ni Ate Sheena, na sila Kulot, tabi-tabi doon sila Madeline, doon sa, ano, sa baba, at pahaba yung, ano la, kaya lumundag at nasagi. Di ba? Ano doon ang totoo, mga kapatid? Tanging si Kulot lang ang makakapagsabi ng pawang katotohanan. Hindi po yan iiyak kung wala pong naganap na something dito sa ama. No? Kaya para sa akin po, mga kapatid, anuman ang sabihin o paliwanag dito ng mag-asawa ni Sheena at itong asawa ni Sheena, mahirap po paniwalaan. Dahil hindi po siguro ang isang anak na gagawa ng kung ano-anong kwento. No po? Ganun po ang paniniwala ko. Ama ko, gagawaan ko ng kwento. 'Di ba? Kasiraan po yun sa ating pamilya kung ako po ay gagawa-gawa lang ng kwento. Kung alimbawa man, walang pang, sabihin na natin, walang nangyari. Nahipuan ka. Hmm. Di ba? Isang magulang mo, lalo na kung hinipuan ka sa masilan na bagay, na baha parte ng katawan natin, talaga pong nakakatakot. Di ba po, mga kapatid, nakakaalarma yung maipuan ka na lang ng isang magulang. No? Dahil pag inipuan ka ng tatay mo mismo, may ibig sabihin yun. Pinagnanasahan ka ng sarili mong magulang. Di ba po?
Kaya para sa akin po, may nangyari man o wala, ang masasabi ko na lang dito, kay Kulot at sa iba pang mga kapatid ni Sheena, mag-ingat na lang po. Dahil may, kung walang usok, walang apoy. 'Di ba po? Kung may usok, may apoy. 'Di ba po? Yun lang po dito ang masasabi ko, mga kapatid. Dahil ah, marami na po na nangyari na inalay ng magulang ang kanyang anak. Para sa akin po, dapat tayo laging may separate na higaan ng mga lalaki. Ako po, ang dami ko pong mga pamangkin, lalaki, babae. Dahil ako po, karamihan po mga babae ang mga pamangkin ko na nandiyan po sa bahay ko na sila po ay dahil bayan po yun na nag-aaral sila, iba po. Doon kayo sa taas. Matulog ang mga lalaki doon sa taas, ang mga babae nasa kwarto. At ang tatay ko po, nakabukod po yan, at ang nanay ko. Ginawa ko po, nandoon sila sa kwarto ko, na malapit sa banyo, dahil ang kwarto ko po may banyo. Doon po sila, dalawang kama, kama po yung kwarto ko. Doon sa kabila, yung tatay ko. Kabila naman mama ko at pamangkin, ah, apo ko pong lalaki. Doon po para mabantayan ang tatay ko dahil may sakit din po ang tatay ko, mahina na rin, matanda na rin. Pero ang mga babae doon sa kabilang kwarto, at yung iba naman doon sa kabila, at yung mga lalaki po sa taas. Kahit pa po yan magpipinsan, wag natin pagsamasamahin dahil lalaki pa rin yan. Mayroon po yan na nararamdaman dahil po parang ah, isang hayop na ang aso, kahit ah, anak niya o kaano niya, pag yan po ay nakaramdam, ay talagang mag-aanuhan po yan. Ang mga ba- ah, tayo naman kasi pong ta- tao, may mga isip. Kaya po tayo, kung naiisip na, may marami pong nangyari na magpinsan po nag-aasawahan. Dahil yan po sa environment. Totoo po yan, sa environment po yan. Pag nagsasama-sama kayo na ang akala nyo ay magpinsan lang kayo, nagsasama, nagtatabihan, hanggang po yan sa may mangyayari. Mayroon po akong mga kakilala po, mga kapatid. Kaya iyan po ay sabay ay environment po yan. Sa loob ng bahay. Dapat po yan laging nakaseparate po yung mga lalaki sa mga babae. Yun lang po, mas masasabi ko po na si Ate Sheena, wag niyo na pong pagtakpan ang iyong ama.
Ah, wag po kayong maawa sa inyong ama, maawa kayo sa iyong kapatid sa dinadaanan niya ngayon na ah, takot, 'di ba? Takot po ang nakita ko dito kay Kulot. Kaya sana naman po ay ah, nandito kayo sa side ni Kulot na bigyan niyo po ng atensyon. Hindi yung tatay niyo na umiiyak na naaawa kayo. Yan lang po ang masasabi ko sa iyo, si Sheena, at sa asawa mo. Maawa kayo sa kapatid mo. Wala man na nangyari, siya po yung nakaranas ng takot. Takot na abang buhay na niya po yan na hindi makakalimutan. Yan lang po. Marami pong salamat. Mag-iingat na lang tayo po pag mga ganitong sitwasyon. Di ba? At ingatan nyo rin ang tatay nyo. Huwag kayo masyadong kampante. Di ba? Dahil hindi natin alam yung mga ganitong klaseng magulang na hindi po natin pwedeng pagkatiwalaan. No? Marami pong salamat sa inyong lahat at suportahan po natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at si Kalingap Rab. Sana po tayo ay tuloy-tuloy lang. Ah, one Kalingap, one family. We love you so much, mga viewers na nagmamahal kay Malou Delosantos. Please subscribe po at lagi po tayong magtatamsak para naman po ay maganda sa panlasa ni Lolo. <laughs> Bye-bye! We love you. God bless you po. Ma!